Hi guys! Tuturuan kayo ni Ate Pe ng paggawa ng kanyang papaya con yelo version Fe Paitan. Yan, nag-slice siya dyan ng papaya. Pagka-slice niya ng papaya, syempre, nilagay niya po yan sa pitchil. Then, pagkalagay niya sa pitchil, nilagyan po niya ng Alaska. Alaska, baka naman, sponsored, eme. <laughs> Ayan, seryoso dyan si Ate Pe sa paggawa ng kanyang papaya con yelo. Ipapatikim niya po sa Pukiko family. Pero sad to say, ang inyo pong Mambuleños Vlogger is hindi po kumakain ng papaya. Na nakita niyo, parang ang sarap tingnan ng mga in-slice ni Ate Pe na papaya. Sobrang ano yan, oh, di ba? Napakaseryoso sa pag-slice ng papaya. Ayan, habang nag-slice si Ate Pe dyan, kami ay nanonood sa kanyang ginagawa. Then makikita niyo mamaya dun sa finished product is napakasarap talagang tingnan. Ayan, may yelo siya dyan. Nagpabili siya ng yelo kay Skay. So, binubuksan na niya ang kanyang Alaska para ilagay doon sa in-slice niyang papaya dito sa pitchil. Ayan, sarap, di ba? Yummy, napaka-creamy. Okay. So guys, hanggang dito na lang. So panoorin ninyo para matuto kayo at marunong, matuto kayo magawa ng papaya con yelo version Fe Paitan. Ayan, nagtunaw siya dyan ng asukal sa baso na may gatas din. Ilalagay pa rin niya dyan para tumamis yung kanyang ginagawa.